Good morning mga brads. Dito tayo sa Kasmina Game Farm. Naglilinis yung mga tropa natin dito. Si The Handler, oh. Kita nyo naman, oh, para si Spiderman, oh. Lalagyan namin yung breeding pen dito sa lugar na to. Yan, si Spiderman, The Handler. Ganyan po ang pagpuputol ng mga siit ng kawayan. Ayun si The Playboy. The Playboy! Kaway ka muna dyan. Yan, si The Playboy. Wala ba tayong shoutout? Ayun si The Professional. The Professional! Kaway ka muna para makita ka ni Jen Senir. Shoutout!
Shout out kay Kuya Al ng Sydney, Australia.
Yan, Sydney, Australia. Shoutout sa inyo dyan sa mga tiga, mga OC. Yan, nililinis lang namin to para lagyan ng ano, ng breeding pen. No? Start tayo ng breeding. Baka makahabol pa sa early bird saka sa local. Dito yung magandang pwesto. Spiderman. Tignan nyo ha, walang ano yan ha, walang tungtungan yan, no? Yan, dito namin lalagay yung mga breeding pen natin, no? So lilinisin muna natin itong mga siit-siit ng kawayan para maayos. Pag na-set up na namin, papakita namin sa inyo yung mga brood materials natin na lalagay dito.
Yan, si The Playboy, oh. Shoutout mo yung mga tropa natin tiga Tinahero.
Shout nga pala sa mga Madyungera.
Nako.
Sila Kurang, sila Joy, at marami pang ibang mga Madyungera doon.
Yung mga marites doon, ha? Shoutout mo rin.
Oh, yan saka yung mga Martes. Oh, nga pala si shout nga pala kay, ano, kay kaibigan Parot.
<laughs> Parot! Tao ba yon?
Oh, kaibigan Parot. Diyan sa may kanto ng Tinahero.
Nako, matindi yon. Mukhang matindi pagka marites na na. Yan, guys. So, sunod na video, pakita namin kung ano yung mga ilalagay namin dito. So, yun lang guys muna. Short video lang to, no? Pinakita ko lang si Spiderman, saka si The Professional. Marami nakakamiss sa'yo. Ano bang susunod mong ipapakita? Yung mga tips.
Marami pa, boss. Marami po tayong i-upload na mga bagong kaalaman at kung may mapupulutan. Maraming salamat.
Yan. Si The Professional. Okay guys.
Yung mga sa aeroplano, fully book na eh.
So mga brads, nalagay na natin yung mga pullets
Tira-tira na lang.
Gusto ko palang, kung kailangan mo na mason, kontakin mo si Ambeng.
natin dito sa ano, sa breeding pen. Pakita ko sa inyo ha.
Sisingitan ka nun. Yun pa, ay nakakahingi ng manok sa iyo. Galing ni Ambeng. Tapos na. Ang trabaho.
Ito yung mga gray natin. So ito isasalang natin sa Kasmina White to, White Kelso. Lahat ng gray na to, no. Yan. Magkakapatid.
At mamok, bibigay daw kay Freddy ng 5 babae. Mga 7. Pwede ko na sa pare. Titignan ko na kung maayos. Pag sinabi mo 7.
Mga pullets. Sasalangan natin ng Kasmina White. Ito naman yung pen ng Kasmina White. Yan ang mga Kasmina White. Dito isasalang natin either actually ano to, 12 na magkakapatid. Sasalangan natin ng Kelso, Machine Kelso at Pure Gilmore. Yan. Okay. For early bird and local. Yung ibang mga babae, bukas na namin ise-set up. Marami pang mga pullets at mga hens na sasalang namin bukas. Yan. So yan guys, no, pinakita ko lang sa inyo yung mga ilan sa mga sasalang nating pullets and hens for early bird and local banded. Okay, see you at the next video. Thank you. Bye-bye.